Yes, no. Ilang days akong, 2 days yata akong hindi nakababa. Dahil napilay ang aking tuhod. Sili. Ang sili, ang sili. Ang sili ng buhay. Parang mayroong kumuha ng mga bunga na sili. Napansin ko eh, walang bunga oh. 2 days ako walang harvest eh. Pero walang bunga. Diba? Ito sa bunga. Salamat, sili. Ay! Ay! Oh, ayoko. Umulan kasi kagabi. Kaya basa ang lupa. Siya, babos ba?